Si Marvin, dito tayo sa labas. Ayan, dito tayo sa labas, oh. Ang sa mga malapit na truck. Ngayon, kasama natin si Marvin. Ah, uh, tayo ngayon at morning sa atin lahat. And tayo naman tayo papuntang court. Dito sa labas tayo. Ah, dito tayo sa labas. Tayo punta natin si Alvin. <clears throat> Ito, kasama natin si Marvel. Ayan. Marvel, no? Ayan, medyo maambon. Maambon siya. Maambon siya tayo. Yes. Maambon siya. Sabi ko. Okay, kasi
Lobo na eh. Ano? Parang nabuntis oh.
Wala po. Estante? Wala, wala po.
Dapat kasi, ito muna sila magpunta.
Eh, hindi na hindi na ano eh. Okay daw eh. Sabi ko,
Kaya lang, hindi nag-uusap yung dalawa. Konfirmado na hindi kami hawak ng pera dito. Bakit magagalit? Binayaran na nga ng buo. Binayaran. Makakaaral na ako. Nasusunog na nahuli. Ayun na. Susunod pa eh.
Wala na, hindi na wala pera.
Ayun na siya.
Hindi naman natin kasi. Subukan ko nga yung ano dyan. May, may takip ako dyan eh. Sana magkasya.
Ah, sakit.
Pag nagkasya, naiksa na yung bato eh.
four plus one, three ba?
Kapit na.
Oo. Equals five.
Ang motor ko.
Parang hindi na grade one, ano?
Hmm. Morning sa ating lahat at andito tayo sa labas at yung katapat ng ano ko ng apartment ngayon ay pupunta natin si Alvin ngayon kasi kasama natin isa sa trabaho ngayon, kaya uh, pupunta tayo doon. Good morning sa ating lahat, sa ating mga likers at ating mga followers, at nandito tayo sa may tapat ng apartment at yun, and then tingnan natin kung tayo doon at may, may ano tayo na pupunta tayo sa trabaho, kaya nagano lang tayo, doon tayo sa may malapit sa ano ng looban, diba? Na natin siya sa Platinum si Brother Alden, yun. Yung shoutout sa ating mga riders at uh, sa ating mga followers, yun. Ingat sa safe drive at keep safe na makarating sa uh, that's it. Then, see you guys, and good morning sa ating lahat, and may motivation again.